Dito tayo lalabas sa Broadway Center. Tapos diretso lang ang lakad. Pag galing ka ng Central, pamasahe mo ay 15 paglabas mo dito. Diretso lang ang exit A sa Broadway. Dire-diretso lang hanggang sa makalabas.
Doon sa may ano na yun?
Ang ganda dito. Pwede kang tumambay. May mga water lily at saka turtle dito. Ah, ayun no, mayroong statue ng turtle. Statue ng turtle na meron siyang snake sa taas. Ayan, may kuy. Tapos yung turtle, ayun, meron din.
May gaya dun sa ano.
Ayun pa. Ayun, turtle yung nakalutang na yun. Ayan oh. Turtle yun. Nilapitan natin yung statue ng snake at saka turtle. Yan yung snake at saka turtle na statue. Pero walang lumulutang na. Baka may mga snake dyan sa ilalim, no?
Eh.
Bakit may ano siya, may statue ng snake? Dito yan sa Mei Foo. Exit A.
Bakit kaya din?
Yan yung view dito. Pag galing ka ng Central, 15 lang pamasahe papunta dito. Ang ganda ng kanilang entrance dito. Dito sa Mei Foo Park. Doon kami sa likod dumaan, kaya yan yung bumungad sa amin.
Ah, alam ko na, guys.
Ito naman yung kasama ko. Ano?
Yung mga fruit pala dito is longan.